Hi guys, good morning. Anyway, medyo matagal ako hindi nakapag-upload dito sa YouTube channel ko kasi na-busy ako dun sa Facebook page ko. So if you guys wanted to follow me sa Facebook page ko, Duds Miranda 2.0. So yun, <laughs> active ako masyado dun. Medyo sa YouTube kasi na-busy lang kasi ako. Anyway, gusto ko lang ibalita sa inyo guys na dati yung DoorDash ay pwede mo siyang gawin under the table kasi pwede mo siyang i-declare, pwede hindi. Marami nga dito nagdo-DoorDash na mga students, maraming nagdo-DoorDash dito na yung mga TFW kasi nakikita ko eh, marami sila eh. Mga iba-ibang lahi. Pero ngayon is iba na siya kasi nagre-require na talaga yung DoorDash na mag-submit kami ng SIN. So meaning to say, nakikialam na yung CRA, yung Canadian Revenue Agency, na sila yung nagpapatax sa mga trabahante dito. So, requirement na talaga na mag-submit kami ng SIN. Yung SIN parang tax identification number sa Pilipinas. So, kailangan mag-submit kami ng SIN para makunan kami ng tax sa mga ano namin, sa mga income namin dito sa DoorDash. Dati wala yun eh. So ngayon required na talaga siya. So once na mag-submit ka, yung SIN kasi or SIN number, once na masubmit mo yan, automatic na ma-generate yung information mo dito sa bansang Canada. So pag mabigay mo na yan, automatic na malalaman na nila yung lahat about sa'yo kasi yan yung record mo sa government. So hinihingi na yan ng DoorDash sa amin as mga driver ng DoorDash. So magsasubmit na sila ng income ng mga drivers nila doon. So alam na ng agents, alam na ng government ng Canada kung magkano yung kinikita namin. Kasi marami talaga dito na marami hindi nagdi-declare about sa DoorDash kasi third party to eh. So app lang to eh. So once may income kami, it's either ma-declare namin o hindi. So ganun. Pero ngayon, obligado na talaga kami na mag-declare nito. Hindi na pwede na hindi namin i-declare kasi makakalaban na namin yung government. Pwede na kaming habulin with regards sa payment namin or magkakautang kami, parang ganun. So ngayon, medyo marami na yung drivers kasi ngayon nahihirapan yung mga kasama ko. May mga kaibigan ako na naengganyo na gusto nilang mag-DoorDash din na kagaya ko. Pero hindi na sila makapag-apply kasi full of drivers na ngayon. And then, yun nga, sa sinasabi ko, magta-tax na kami. So, expected na talaga na yung sa income namin may makukunan. Magbabayad ka talaga sa government. Ganito naman dito sa Canada eh, yung may mga taxes talaga sa lahat. Kaya yung mayaman sila. Lahat ng bagay, kailangan i-declare mo sa kanila para naman sa government. Maganda din naman kasi kahit papaano, once nagbabayad ka ng tax, eh, At least nakakontribute ka sa country nila. <laughs> Ganun lang talaga yun. So guys, ganun yung buhay ng isang DoorDash dasher dito. Na syempre, okay din naman. Sa akin kasi ginagawa ko siyang part-time eh. Part-time ko talaga siya. Hindi ko siya ginagawang full-time kasi nakakapagod din na magda-drive ka for the whole day. So, sa akin, at least dagdag kita talaga siya. Kasi malaki din naman yung kikitain mo pag masipag ka lang mag-drive. And then masipag ka lalo-lalo na pag hanggang gabi. May mga cities kasi dito like Calgary, 24 hours pwede ka mag-DoorDash. May mga cities dito na up to 10 o'clock lang like Brooks, 7 to 10 like that. Dito naman hanggang 12 or 1 o'clock ng gabi. Pero ako hindi ako nag-duty pag gabi. <laughs> Yung sa akin kasi is morning shift lang talaga ako. From 7 a.m. till 1 p.m. Ganun lang talaga yung slot ko. So, sa nasabi ko na maganda yung kitaan sa DoorDash, pero magta-tax na ngayon. Dati hindi ko rin naman to dinideclare dati eh. Pero ngayon kailangan na siyang i-declare kasi monitor na ng CRA. So, sinulatan talaga ng agency ng Canada yung DoorDash na mag-report ng mga dashers information. So, income ng dashers para at least mahabol nila sa mga taxes yun. So, yun lang guys. Have a great day everyone. And Merry Christmas and Happy New Year in advance sa inyo. Salamat!